Hello guys! Welcome back to our channel. So ang araw na ito nga po pala ay walang pasok, kaya naman nag-aya ang mga bata sa amin na magpiknik nga raw po kami dito. Malapit nga po pala dito sa ilog. Pero nga po napakaganda, pero ang lakas nga po kasi ng tubig. So nahirapan po kami na makapamingwit ng marami dahil po malakas at mataas din po ang tubig. Ay, pero napakaganda naman po ng lugar at napakasariwa talaga guys ng hangin dito. Napakaganda rin po ng mga bundok. Tapos ang ganda ng mga puno, talaga pong nakaka-relax kapag po nandito ka sa lugar na ito.
Ito.
Bonding na rin po namin ito ng mga bata na kasama namin doon sa school habang walang pasok. So may mga bata po kasi na doon na natulog at kasama-kasama rin po namin kahit araw. So nagpapaalam po sa mga magulang. Kampante naman po ang mga magulang kapag nga po kasama namin yung mga bata at alam po nga daw nila na kapag kami ni Rexan ay na weekends ay nasa sa school at hindi po kami bumababa. Sigurado nga raw po na nandoon din tiyak yung mga bata na ito sa school. Kaya nga po kampante sila kahit nga po umaalis yung mga magulang nila ay alam naman po na kami ang kasakasama nitong mga bata. Malakas nga rin po ang naging tubig nito dahil nga po ay nung nakaraang weekends ay panay rin po ang ulan doon sa school. Kaya nga po ito, ganito ang kulay ng tubig dito nga po sa ilog kung saan kami ay mamimingwit. Medyo matagal-tagal po bago kami nakapamingwit. Buti nga po't nakakuha ng isang malaking-laking kanduli yung aking asawa. Yan nga po. At pagkahuli kagad ay naglinis na sila ng isda at yung kaldero po na uh, aming lulutuan. May mga, may dala po pala kami dyan talbos ng kamote na kinuha namin doon malapit sa school. At may dala rin po kami dyan isang kaldero na <laughs> mayroong kanin na luto na para nga po balak kasi namin po na dito talaga kami kakain malapit sa ilog. <laughs> Dah- pero malapit to guys sa school mismo. Nag-aya lang po talaga mga bata na dito daw po kami kumain. Kaya po pinagbigyan na namin. Habang abala nga po pala itong mga batang babae sa paglilinis nitong paglulutuan at paglilinis ng ilang isda na aming nahuli. Ayun nga pong lalaki namin kasamang bata ay pan- tinulungan din yung asawa ko sa pagpapaapoy at paghahanap po ng pwede naming igatong kasi nga po ay ka maganda-ganda ang ang araw guys. Nung nagpunta kami dito, kaso nga lang habang kumakain kami, bigla na lang umulan kaya ayun po nabasa rin kami. Ayan nga po nakakatuwa at na, nakapagpalingas naman sila. Success! Ayun. At nakaluto rin po kami ng, ng aming tanghalian. So ayan nga po habang naliligo ang mga bata ay ako naman po ay nag-video-video na rin dito sa may gilid-gilid ng ilog. Natatakot ako guys na pumunta dyan sa may malakas ang bahat. Baka ako ba'y madala? Hindi pa naman po ako marunong lumangoy. So habang ang ibang bata ay patuloy pa rin sa pamimingwit. Pero pag uwi namin guys sa bahay nito ay nung kahaponan pag uwi nung asawa ko galing nga po pala doon sa birthday ni Nanay Tess at saka binigyan nga po pala siya ng ng isda ni Kuya Butchoy. Yun nga po yung tinanggal ng mga bata. At kaya po napakarami talaga namin naging ulam. Maraming maraming salamat po sa mga nagmamahal sa amin. Ahoy! Kahit po mara konti lang yung aming pinagsaluhan dito, abe okay na din kasi naman po ay talagang nabusog kami. At talagang ang mga bata po ay nag-enjoy. Tuwan-tuwa nga rin po sila nung naabutan kami ng ulan. Diyos ko, kako sisipunin tayo nito pare-pareho. Kaya ito po ang <laughs> ending. Sinipon nga ni. Mainam rin naman po na tuwing talagang walang pasok ay nagkakaroon kami ng time bonding-bonding nga po dito.
Ay.
Siyempre, ganun, ganito po talaga pag nakikipamuhay ka sa ganitong community. Yung hindi porket sasabihin mo na mahal mo sila, tanggap mo sila, talagang ipaparamdam mo, ipapakita mo sa kanila na tanggap mo talaga at mahal mo, mahal mo sila at handa kang tumulong na mapaunlad pa yung buhay nila para magkaroon sila ng pangarap sa buhay. Uy, ang lalim. Gusto ko rin na habang nandito ako ay, yun nga, nai-enjoy ko yung bawat araw, yun nga, nakikilala ko pa yung kanilang kultura at mas napagyayaman ko pa yung aking kaalaman tungkol sa kung paano ako makikisalamuha sa kanila kasi napaka-importante talaga na nauunawaan mo at nararamdaman mo yung importansya ng bawat isa, lalo na yung sa kultura kasi nila ay malayong malayo talaga, lalo na yung sa mga paniniwala nila, o diba?
At uy.
Yun nga, mas nalala, napapalalim ko yung aking pag-unawa sa kung paano sila mamuhay dito sa kabundukan at malapit dito sa masyado na nga po palang mahaba.
Ilog.
Maraming maraming salamat po sa panonood. See you po sa next vlog. Paalam, follow our page and subscribe to our YouTube channel.